Good morning po sa lahat. Ayan guys, kagigising ko lang at ngayon ay magpapakain tayo ng aking mga alaga. Pero di lahat sa akin yan guys, iilan lang yung aking mga alaga dyan. Yan ang aking araw-araw na gawain. Pagising sa umaga, hindi pa nakahilamos, di pa nakakape. Ayan, paunahin mo na ang mga alaga dahil nanghihingi na sila ng pagkain. Sarap ng buhay dito sa probinsya guys kasi, kasi may alaga ka lang, may ulam ka na. Ayan. Yung manok na yan guys, konti lang sa akin yan. Malamang dyan sa kapitbahay. <laughs> Shout out pala sa kapitbahay ko, yung manok nyo. Alam na, pag nawala na, pag nawala na, alam nyo na kung saan. Char. Ayan guys, so ang dami nila. Hindi pa yan. Hindi lang yan yung aking mga alaga. Mayroon pang nakatali dyan guys. Ayan po, araw-araw kong gawain. Napakahirap. Pagising sa umaga, nag-iiyakan na kasi nagugutom, nanghihingi ng pagkain. Ayan, pupunta na naman tayo dun sa mga nakatali. Hello, Maggie! Si Maggie kong alaga. Ayan, pupunta tayo dito sa na may nakataling mga manok. Ayan naman guys ay pangsabong. Yan yung pato ko oh. Ayan. Yun, pangsabong. Yung isa naman ay pang ano, pang wala <laughs> lang, yung puti.
Wala talaga.
Ayan oh, kahit saan ako magpunta. Kahit saan ako magpunta, sinusundan ako ng mga hayop na ito. Mga animal talaga oh. Ayan, pakainin natin tong nasa puno.
Wait lang ah.
Ayan, akala mo gutom na gutom, hindi nakakakain. Ito naman si Puti, tinatali ko kasi nakapatay na siya ng isang manok. Ayan. Ang lakas kumain, no? Lakas, akala mo hindi nakakakain. Ayan guys, yung aking araw-araw na gawain. Pakain sa manok, magluluto, maghuhugas ng plato. Ang hirap talaga ng buhay, mahirap, char. Ang mahirap talaga pag ganitong buhay. Katulong ka sa lahat ng buh- ng bahay. <laughs> Ayan. Papakainin ko yung isang pula kasi hindi nakagaw. Kita nyo naman guys. Ang daming-daming mga manok.
Lahat yan sa akin. Yan pala sa kapitbahay. Ayan o. Daming manok, no. O, pili lang kayo. Kuha lang kayo anong gusto nyo dyan. Pinamimigay ko na yan. Yan. Yung isa iakyat natin dahil hindi siya makakaagaw ng pagkain. Napakaarting pagkain. Kainin, napakaarte kasi nga inaagawan nga ng mga nasa baba. Kaya nilagyan ko na sa taas. Kaya doon na lang siya kakain. Yan, ayan o. Sinusundan pa rin ako ng mga hinayupak na yan o. <laughs> Nayupak talaga yung mga hayop na yan o. Ang gastos nila sa pagkain, yung isang kilo, dalawang araw lang nila. Kita mo kasi yung pakainin ko, guys. Napakadami. Saan ko kukunin yan sa dalawang, dalawang araw lang nila yung isang kilo. Kita nyo, may pato, may manok, may mga maliliit pang sisiw. Yan guys, tapos na ako magpagkain. Yan na lang natira oh. Yan, madami yan kanina eh. Puno yan kanina oh. Diba? Halos nangalahati na yung pagkain sa kanila. Nakakaawa naman kasi pag laging gutom eh. Lumalayas. Aywan ko ba, maawain ako sa mga hayop na lahat ng hayop. Ayan oh. Kahit hindi ko hayop, nasa akin na lahat. <laughs> Sa akin na lahat, papakainin ko. Oh, di ba? Ang saya. Ang saya naman. Ang sayang tingnan pag